You don't need no education. Teacher, leave them kids alone.
Welcome to Teachers Pod.
Alright, so while driving, welcome to another episode of Teachers Pod. <laughs> Yeah, sa wakas, for those who are listening to this <laughs> podcast, yeah, we are able to record one. You, we, we were having a lot of issues on the recording. I maraming ano, maraming uh, kailangan gawin. So, yeah, the promise of updating the episodes every week. Parang malabo naman yata. Pero, yes, you can see, for those who are, for those who are, uh, say, uh, watching the podcast, they're actually driving right now. Yeah. So, no. As usual, this part of La Trinidad Benguet is traffic. Alright, so, anong pwedeng mapag-usapan ngayon? Ah, uh, yung latest, ano, no, matagal na yun eh, actually. Sinabi ni Tulfo na dapat daw hindi walang binabayaran ng mga parent. No contributions, no, ano pa ba? No donations. Public schools daw, dapat ganun daw. So, yeah. Let's just say na ito, diretso na naka-address Mister Senator Tulfo. Yan. Hopefully, wag niya akong patulfo. <laughs> Yeah. Alright. So, yeah. Kaming mga teachers ng public school, gusto namin, gusto namin, at pabor kami, one thousand percent na dapat walang binabayaran ang mga parents sa eskwelahan. Ulit ko. And one hundred percent ng mga teachers dito sa, yeah, dito sa Pilipinas for sure, one hundred percent ng mga teachers ay magsasabi na yes, pabor kami na walang babayaran ang mga teachers. Ah, diba? Yun. Sa isang kondisyon.
Dapat lahat ng gastusin ng eskwelahan ay one hundred percent din na ibibigay, pupunduhan ng gobyerno lahat ng kakailanganin sa school ay one hundred percent din napupunduhan ng gobyerno at hindi na de-delay. Hindi na de-delay ang ano yung ginagawa mo ito? Dapat hindi na de-delay yung pag-procure. Alright? Yun. Pabor kami doon. Sino ba namang magka-, maggugusto na dapat sana eh? Kaya nga, di ba, free education. Kaya free education eh. Ang problema, hindi po sapat ang M O O E ng isang eskwelahan para matustusan lahat ng pangangailangan nito. Alright? Yeah. Mister Senator, alam mo, alam mo, yes, and he knows, di ba? Alam niya na merong M O O E daw ang eskwelahan, so dapat yun daw ang gamitin. Okay. Ang hindi alam ni Mister Senator Tulfo is that kulang po, kulang na kulang ang M O O. Yan. Anong nagiging epekto ng pronouncement ng senador na yan? Ayun, yung mga sometimes nagiging adversarial na yung ano, yung relationship ng parents to teachers, ano? Nagiging hindi na maganda eh. Dahil sa mga pronouncement ng mga nagtataasan, ang nagka, ano, tawag nito, mga, mga nasa position, mga nasa high position in the government. Yes, tama po siya. Ang problema nga lang, hindi niya ni-research kung gaano kakulang yung pondo ng mga eskwelahan. So, yeah, we, I am, I am urging Mister Tulfo, si sa Senate naman yan, ang trabaho nila ay gumawa ng batas, hindi yung maging, maging antagonista sa mga antagonist sa mga empleyado ng gobyerno. Okay? So, I am urging him to create the law. Magpasa siya ng batas na mag, uh, magpupundo. Okay? Magpupundo sa mga public schools natin.
And another thing, sabi ko nga kanina, because of those careless pronouncements, nagiging parang ano, nagiging uh, hindi na maganda yung uh, relationship ng mga parents and teachers sometimes because of those pronouncements. Mahirap din ipaliwanag yung side ng mga teachers. Ang katotohanan niyan, there are teachers sometimes na dumudukot ng kanilang mga sariling pera para lang matustusan yung mga kakulangan ng school. Which is not right, di ba? Tama ba yun, Mister Senator, na gano'n ang gawin? O, mga sasabihin ng iba, tama yan kasi pinili mong trabaho yan eh. Eh, kaya nga magtatrabaho yung tao para may sweldo siya, para may pampakain siya sa pamilya niya, di ba? Pero yun nga, hindi naman sinisingil ng mga gurong gumagawa yan eh. Hindi naman nila sinisingil, kaya I'm just stating the fact. Just stating the fact na dahil nga sa kakulangan ng pondo, may mga, marami sa mga teachers ang dumudukot ng pera sa kanilang bulsa para matustusan yung mga kakulangan. Doon na pumapasok yung sometimes, dahil nga sa kakulangan na yan, may mga ibang parents na nakakaunawa yung ginagawa ng isang P T A uh, association is contribution para mapunan. Which is hindi rin naman yan sa pilitan. Kaya lang, yun nga, tama yung tama. Tama si Senator. Nung sinabi ng dapat wala yan, tama siya. Pero, dapat din, siguro tama din naman ako dito, dapat din na sagutin lahat ng gobyerno yan, one hundred percent. Ni singko, dapat sagutin ng gobyerno. Kung magagawa nila yan, then yes, tama. Dapat walang babayaran ang mga parents pagpasok sa isang public school. Okay? Yun. Hinihingi natin sa mga mambabatas natin, mga mambubutas natin sometimes. Ano? Ingat-ingat sila. Do their, do their, ano, their research muna. Okay? Before they bring out some statements na ganon. And, yun nga, yan, para makita niya, when you give a statement, huwag mong gawing parang kontrabida yung mga teachers just to highlight na you are poor. Kailangan gawin mong parang mga kurakot yung mga teachers. Yun ang dating ng statement sa akin eh. Nakakainis eh. Parang, <laughs> hindi ko alam. Yun ang, basta yun ang dating. Parang very negative yung in order to parang show, in order to show that they are Pro-poor. Anong ginagawa nilang masama yung image ng mga teacher na parang <laughs> maniningil. May makukuha kaming pera sa mga... Ah, seriously. You don't need to do that. You don't need to do that. Please. Yan. Nakakainis na. I don't know, maybe this is the language that Tulfo will understand. Huwag naman gagawin yun. Huwag naman ganun. Pero yun yata yung brand nila eh, di ba? They are, they, they besmirch someone's reputation or other group's reputation just to highlight that they are pro-poor. And yeah, as a political strategy, it's working. Pero for how long? For how long? Natututo na rin ang mga kababayan natin. They know how to read between the lines already. So, yan. Kung saan na tayo pumunta lang dahil lang doon. Anyway, this is what I want to share in this episode of podcast. This is once again Teachers Pod, hosted by me and Mister John Irvin Kissing. And see you around again next time. Bye-bye.